Yung mga baging yan, oh. Ito naman nga yung bunga, laki, oh. Oh.
Ere, oh.
Napitasin na. Oh, ayan, oh. Eh, big size pa lang bunga nito, eh, oh.
Oo.
Yan ang magandang kuwan.
Magandang variety.
Oo, magandang variety, oh.
Ah.
Ba, tama, tama, makakakuha tayo pang araro. <laughs> Oh, ito nga, oh. Ganda ng bunga. Kaya pwede na. Paro-rotor po kasi natin ito mga katribya, itong kalamansi dahil ay malakas humaba po yung damo. Di natin halos maagad din po sa kuwan, sa herbicide. Ito nga, oh. Laki ng kalamansi, oh. Kamahal po ang mga katribya po ng kalamansi. Kitang-kita na po siya, oh. Ay lalo siguro dito sa... Good morning po sa inyo mga katribya at welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ngayong araw na ito, dito po tayo sa ating pong bago pong farm. Update natin yung ating kalamansi. 2 months later. Ito na po siya ngayon. Malalaki na. Oh. Tapos marami na po siyang mga sanga. Pagtungtong po nito ng buwan ng sunod na April, katapos-tapos ng April, hahataw na ito. Ito naman po yung ating nabili po na taas. Dito rin po yung daanan, tsaka tayuan natin ng kubo. Ay, mga patay na pala yung mga baging yan, oh. Ito naman nga yung bunga, laki, oh. Oh.
Ere, oh.
Napitasin na. Oh, ayan, oh. Eh, big size pa lang bunga nito, eh, oh.
Oo.
Yan ang magandang kuwan.
Magandang variety.
Oo, magandang variety, oh.
Ah.
Ba, tama, tama, makakakuha tayo pang araro. <laughs> Oh, ito nga, oh. Ganda ng bunga. Kaya pwede na. Paro-rotor po kasi natin ito mga katribya, itong kalamansi dahil ay malakas humaba po yung damo. Di natin halos maagad din po sa kuwan, sa herbicide. Ito nga, oh. Laki ng kalamansi, oh. Kamahal po ang mga katribya po ng kalamansi. Kitang-kita na po siya, oh. Ay lalo siguro dito sa ibaba.
Kaya lang kung dito, basal po yung ating pagtanim na kalamansi, kaya yung mga damo galit na galit din. Kaya pagka tayo ay nag-herbicide, eh meron po mga natitira. Marami-rami rin po tayo nauubos dito, halos 2 galon nauubos po natin. Oh, mayroon na po tayong pipitasin mga katribya, oh. Ayan, oh. Bay, makakakuha na pala tayo rito ng kuwan. Oh, yung bunga lalaki, oh. Alam niyo mga katribya, ang presyo ngayon 2.7. Ang kalamansi, ang isang bag wala pang makuhanan. Crisis mga katribya. Oh. Ang laki na po, oh, kitang-kita na. Kaya lang siyempre, pati rin po yung damo natin. Herbicide na naman po tayo. Gagawin po natin dito, tatanim po tayo mga katribya po ng siling labuyo. Ito, itong mataas na lugar na ito. Pero nasaktan din siya noong nakaraang taginit. Ayan, oh. Ayan, ganyan po ang kalamansi. Pero ngayon, mabawi na po siya. Ito yung ating farm na bagong kuha. Lalaki, oh. Kaya po ang kalamansi mga katribya, yung ikagaganda niya, nandun po sa punla. Nandyan din po yan sa variety po niya. Pag natsyempohan ninyo mga katribya po yung punlang mga maliliit, ang bunga, o kochok kung tawagin sa amin. Nako po. Tapos mabibili po ninyo ng mas mura, eh delikado. Baka magsisi kayo bandang huli. Makikita ninyo yung resulta noong kalamansi. Kadalasan kasi mga katribya, yan po yung dinudulog sa ating problema ng ating mga subscriber kung papaano makakabawi yung kanyang kalamansi. Dahil pangit yung punla na ibinigay sa kanya. Maliliit ang dahon, tapos naninilaw. Yan. Pero doon sa picture na ipinakita sa kanya maganda, pero noong ipinadala ay mga laos na, mga pangit na. Yan. Kaya meron tayo isang subscriber na kung saan daw ay nakatango na siya doon sa isang supplier. Pinakitaan siya ng punla na pagkahahaba. Nako, mahirap pong magsa ngayon. Tapos ay mahirap din pong gumanda pagka yun na madadali ninyo. No? Eh, napasubo daw siya. Ay, mas mahirap kung mapapasubo ka at hindi mo mapalaki ang iyong kalamansi. Ikaw malulugi, pero yung supplier, siya naman ang kikita dahil kikita siya sa inyo.
Eto naman po mga katribya po yung sa may ibaba. Dito namatay na rin po yung iba nating kawan, damo. Pero meron naman ulit tumubo na salu-saluyutan. Ano. Susunod dito, lalagay tayo uli. Ang dami pong usbong oh. Dahil naglagay tayo rito ng ating abono. Organic ang ating pong nilagay. Maganda po ang kalamansi mga katribya. Ayan oh. Ganda yung usbong. Dito galit na galit yung damo. No? Makapal pala rito yung kuwan, ano, malet. Mukhang pagka ito ni rotor eh, mukhang tatalbog ah. Sa bagay, kahit matigas siya. Maganda rin ang kalamansi dito, ano.
Oo.
Ay, nakitang kita na eh, oh. Makalusot lang itong tagaraw na yan. Ito tagulan. Ito pa pala yung bakante, ano.
Tanimin. Tanimin pa eh.
Oh, marami pa pala pa pwede itanim dito eh.
Kaya nga kung nalagyan lahat, hindi tayo gumawa ng mga daan. Eh, pasok yung 3,000 yan.
Oo, kasi dito kasi
Eh, daan lang ginawa natin 200 na kapraso.
kaya nga dahil sa luwang na yan.
Kaya nakakita rin.
Kakagawa pa rito na isa.
Nakakita rin sa mutan din.
Sa isang paso.
Kaya, tusok naman pala rin.
Puti. Ikakabila rin tayo dyan. Yung kalabaw eh kinukuha. Itinatawid. Yeah, ito po. Update po natin mga katribya. Oh. Nagkuha ba ng mais?
Ah.
Tumabas.
Hindi, ginagawa ko lang service sila eh.
Ah, service. <laughs> Magaling yun sa paglagoy.
Trabaho din sa likod ng bisita.
Ah, oo. Eh, mahaba na naman ulit damo eh. Spray na naman. Bagay sa rotary, mamimenos na tayo ng kuwan dyan. Ng gamot. Konti-konti na lang. Eh, ito, pagka nalawag pa ere.
Ayan.
Oo, malaki pa maitatanim dyan, no?
Wala. Sakop nung
Kukuha ng kawayan, no? Ng bayog.
sa gabi na yun.
Oo, ito pag ito'y nalinis. Marami pa nga maitatanim.
Pati rin itong kuwan na ito. Yung talahib.
Nagkakatirin doon nila eh. Ito ito, rin din eh.
Oo, marami pang maitatanim dyan.
Yung blade na bilog ay ilagay.
Ah, isang tudling pa may ilalagay rin. Isang hanay pa.
Hindi ko nga naglagay, pagkaan mo. Pero pag nasagad din, pwede pa malagyan.
Oo, basta't gawa. So, malinis.
Ito na.
Ayan, malalaki na po yung kalamansi. Yan, nakagandahan po pagka XL po yung ating itatanim. Kitang-kita na siya. 2 buwan pa lang ang nakakalipas, angat na angat na. Oh. Kumpara mo doon sa small. Pero meron na rin tayo mapipitas pa rito. Nakaraan mga katribya, nakailang bag ito? Tatlo.
Tatlo.
Nakatatlong bag tayo na harvest dito sa 2,500 puno. Isipin niyo eh. Isang buwang mahigit pa lang nakaharvest na tayo ng 3 bag. Eh, lalo na yan pagka yung part na papalakas na yan, paparami ang bunga, ay lalo mas marami po tayo mapipitas dito. Ayan. Ito naman po yung ating lalagyan ng sili. Oh, ganda na rin na kalamansi natin dito. Yan oh, yan ang bunga ng organic. Ang dami po siyang supang. Ilang buwan pa natin nakalipas yung organic dito? Isang buwan na ano?
Wala pa.
Wala pa isang buwan.
Oo, mga isang linggo pa lang mahigit eh.
Oh, <laughs> ngayon pala kumakain.
Walang kakainin niya.
Oo, ayan yung mga usbong na yan, no. Kaya marami po itong magiging usbong pa yan, lalo pang gaganda yan. Pag nataniman pa natin ng pagitan.
Pagka nalinis yan.
Nalinis. Kitang-kita lalo kalamansi dyan.
Nalinis yung mga usbong yan.
Ang dami, oh.
Mga pong.
<clears throat> Eh tayo po mga katribya, hindi naman po tayo regular na nag-i-spray
Pambakot ko pa yung pangko na yan.
ng ating kalamansi. Dahil una-una, wala pa namang ganong mga sumasalakay ng mga insekto.
Bakit ganyan na hindi na kailangan mahukay yung kuha na yun. Imported na agungay na yun.
Ito yung nilinisan na nabili natin. Eh, tayo andito ng bahay. Tapos meron pa tayong gulayan. O, mataas ang area niya.
Putol.
Ay, putol na ka ba? Bakal ano?
Kanya, yun, yung oo.
Dati yatang gilingan.
Yung may pundasyon eh.
Oo, dito tayo tatayo, ano.
Eh, ano kaya sukat yan? Gis lang.
Diyos yan. 12.
Gis lang yan.
Ito yung pinakasimbahan ng San Julian.
Halos na lang nakakalaki yan.
No? Nung araw, ito yung simbahan nila, no?
Yan siguro, yun yan, siguro.
Pag pala umuulan at ala pa tayong kubo rito.
Tara pa. Pumunta ka rin kay Boy.
Ay, sumakay ka sa motor, daanan mo ako rin.
Hindi, lalakad lang ako na. Ayun na.
Ay, malapit ba?
Eh, lapit lang naman.
Oo.
Kaya mga katribya, ito naman po yung daanan.
Ayun, baka maputik din.
Eh, na yata yung kariton eh.
Ha? Oo. Sabi ko na yung baka
Mapaararo na po natin yung pong pagitan para nag-aaraw habang nag-aaraw, kasi pag nag-uulan eh maputik.
Kung nag-aaral.
Naman yan eh, kakuha ng pakain ng mais. Mga puti yata ano, o dilaw.
Mukhang puti yan ito.
Nag-harvest ngayon ng mga mais dito. Kundi yung yellow corn, sweet pear. Yung lupa dito mga katribi, pagka po umulan ng malakas, hindi po pwedeng daanan. Kaya pagka lang ganito maganda ang araw, eh tsaka lang nadadaanan siya ng mga kakariton, tsaka ng mga mumotor. Pero pagka hindi, ayan, putik siya. Dahil yung putik dito malagkit. Kaya kailangan ito ay matambakan din po ng bato. Kaya pagka meron siyang bato, hindi siya magpuputik ng ganito. Kaya nakarating tayo dahil maganda po ang panahon. Kaya karaniwan dito, puro mais ang tanim eh. Kaya pag namulot ka rito, makakakuha ng panlaga sa daan pala.
<laughs>
<laughs> Dahil sa dami ng na-harvest. O, tingnan nyo mga katriba po, putik to. Kaya halos karito na lang makakaraan dito pagka umulan. Yung kalabaw.
Kaya yung mga inaani rito,
Oras mga kariton.
kukunti lang yung pinakikinabangan na nagtatanim, gawa ng malaking gastos.
Dahil pagka hindi mo naman siya pahahakot, ayun nga.
Ay, masisira yung tinanim mo.
At saka mahirap mo buhatin yung manual.
Ito yung meron makina.
Yan, ilaw.
Lalaki yan. Paparotor natin yung ating calamansi.
Magaw.